Isayaw, isayaw.
So hello mga mima ko, for today's video nga ay pupunta nga kami ng bukid. Dito nga kami palaging dumadaan kapag pupunta kami doon sa may bukid. Wala naman kasing ibang daan papunta doon. Kaya lakad is real lang talaga. At ayan mga mi, nakapanga lang ako dyan kasi hindi ko talaga kaya na magtsinelas pa. Kaya binitbit ko na lang, o diba? Pero masakit nga yan sa paa kasi nga maraming bato. Kaka-video ko nga hindi ko na namalayan na ang layo na pala nila mama, o diba iniwan pa nga ako. Grabe mga mi, tumutulo na talaga yung pawis ko dito. At ito nga yung pinaka grabe grabe naman ang cuteness ng baby na yan. Parang hindi nga sila napagod kanina sa biyahe. Char, biyahe talaga. Ayan yung baby ko sobrang likot. At ayan nga yung pinsan niya, nakahiga na. Nakarating na nga pala kami dito sa may kubo-kubo namin mga mima. Huwag na kayo mag-expect na maganda dito mga mima. At ayan, sobrang init. At nagluto na nga pala ako dyan ng tanghalian. At ayan nga, habang nagluluto ako, nagpapakyut nga tong bulilit ko na to. Nawawala talaga yung pagod mo kapag itong nakita mo. At ito na nga lang yung ulam namin kasi hindi na nga kami nagantay kanina. At ayan, nakatulog din. Sobrang pagod. Magsisimba nga kami dito mga mima, kaya pumunta kami ng bukid. At papunta na nga kami dyan. O diba sobrang init na. Sobrang ganda nga dito mga mima at fresh yung hangin na malalasap mo at hindi nga puro alikabok. At ito nga napakalawak na lupa sa lolo ko nga ito. Dumaan nga kami dito sa kanila at ito nga yung anak ng kapatid ko. Dinaanan nga lang namin sila at pumunta na nga kami ng simbahan. Walang katapusang lakad nga to mga mima. Syaro, hindi kayo mapapagod sa kakapanood nito. Kayo lang siguro yung mapapagod kakapanood kaysa sa amin na naglalakad. Char. In fairness, sinipon ako. Ay, teka lang, baka mapansin nyo, sobrang liit nga ng payong ko dyan sa anak yan ng ate ko. Pero ako yung gumagamit, o diba? At fast forward na nga tayo para mabilis lang. Andito na nga kami sa munti naming simbahan. At tingnan nyo naman si baby, naglalakad ka agad. In fairness, hindi nga siya naninibago sa mga tao kahit nga minsan lang siya nakalabas. At tingnan nyo naman siya, kinakausap nga niya yung pinsan niya kahit hindi naman siya marunong magsalita. At may narinig nga siyang gitar kaya pinuntahan niya. Ano ba yan anak? Napakachismosa mo naman, char. Nakakatuwa talaga si baby dito mga mima kasi nga kahit ngayon nga lang siya ulit nakapunta dito, pero hindi talaga siya naninibago sa mga tao dito. Kahit ngayon lang din siya nakarinig ng guitar pero alam niya. One year old pa lang si baby pero ganyan na siya. Marunong na nga siyang makiramdam sa paligid niya. Hindi nga siya makatiis kaya binabalik-balikan talaga niya.
Nakakatuwa naman talaga si baby at hindi nga rin siya nakatiis at sumayaw na nga. Nakakatuwa naman talaga ang bata na yan. Natutuwa na nga rin yung ibang tao nung nakita siya. Sino ba naman ang hindi matutuwa sa overload cuteness ng baby ko na yan? So yan lang for today's video. See you in my next vlog. Bye!